Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Maestra Ganda Channel, a Fated Rose Matarders. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit up the bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po guys sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is additional messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me an information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Tuklasin na natin at aalamin na natin yan, guys. So let's see. And there's a Four of Wands, a celebrations. Now, there's something celebration coming in. Now, there's a homecoming, family gathering, there's a wedding, there's a twin flame energies, na maaaring may kakasal dito or meron ditong uuwi, no, galing international. Or there is something reunion na maaaring magkaroon ng saluhan, no? And there's a Page of Pentacles for invest wisely. So, pagdating sa mga bagay-bagay, especially pagdating sa finances, dapat pahalagahan mo, no? Proprotectionan mo ang mga pinaghirapan mo. There's something in new plan na maaaring mamamanifest mo. Now, there's a High Priestess, may mga hidden agenda o hidden enemies. Maraming misteryo sa likod nito. Marami ka pang bagay na hindi pa nauunawaan sa ngayon na maaaring malantad na rin, na maaaring magkaroon ng unexpected moment, na maaaring mailabas ang katotohanan sa likod nito, or maaaring may mga bagay kang hindi pa nalalaman at ngayon mo matutuklasan. Ganon. And because there's something, guys, with the Knight of Swords, there's a success driven. Na bibilis ang takbo ng sitwasyon, na maaaring mag-succeed ka na sa mga plano mo, sa mga pangarap mo. And of course, there's a Five of Swords, nagkakaroon ng self-sabotage just because of your action and decision. So, maging aware ha. Maaaring magtatagumpay ka, pero ang nangyayari, maaaring maano ka dito, Maagawan, ganon. Dahil nagbibigay ka ng mga impormasyon. No? Or maaring makaranas ka ng mga delays, biglaan, no? Na, and of course, cancellation that because of sharing information and even your plan and goals with other people. No? Dahil sa pagkukwento mo ng kung ano-ano sa mga tao sa paligid mo, no? And of course, yun nga, no? Maaring ginamit, siniraan, maaring there's a curses, na maaring may mga tao sa paligid mo na mayroong ngit-ngit at inggit sa'yo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka na, no, ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo. Makukuha mo na ano man yung bagay na talagang pinaglaanan mo ng panahon. So, maaaring makakamtan mo na the hard work is paying off. And of course, the Four of Wands represent with the Death card. There's something an ending and a new beginning. So, maaaring may mga bagay na matatapos na. No, may mga bagay na maaaring magsimula na muli, no? And of course, there's a transformation na magdadala sa ito ng celebration, no? And there's a Four of Swords. Oh, there's something rest. So, kailangan mo ipahinga tong katawan lupa mo. No, makinig ka sa intuitions mo. No? And of course, kung pag meron kang bagay na gusto mong invest o plano, sa ngayon, maipahinga mo muna. Dahil maaaring merong bagay na maaaring hindi mo pa lubos na nauunawaan sa ngayon. Maaaring magkaroon ng unexpected situation. No, yung parang, ano siya, akala mo alam mo na, pero yun pala, meron palang hidden agenda yon, hindi mo naaral o hindi mo natuklasan ng lubos, hindi mo naunawaan lahat, ganon. And of course, there's something, guys, with that King of Pentacles, being secure and practical. So, kailangan maging practical ka, maging secure ka sa mga plano mo, sa mga pangarap mo. Lahat ng bagay na gugustuhin mo ay kailangan pangalagaan mo, no? Huwag ka nagbibigay ng mga impormasyon na alam mong gagamitin against sa'yo. Now, there is a Page of Cups, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo, sa intuition mo, sa visions mo. Dahil hindi ka ililigaw nito, dadalhin ka sa mga katotohanan. No? Talagang malalaman mo ang talagang punot dulo nito. And because there's a Five of Pentacles. Some of you, nakaranas ka talaga ng financial loss and financial crisis. Alam mo, guys, sa sense ko, there's an evil eye. No? Dahil sa mga pag-share mo, pagkukwento mo sa tao na to, hindi mo alam na may inggit pala siya sa'yo. And there's a Seven of Pentacles, there's a Ace of Pentacles. So see, there's a clarification na ano man yung bagay na pinagpaguran mo ay magdadala ng malaking pera at malaking halaga sa'yo at malaking oportunidad. So ito yung malaking bagay na magpapabago sa buhay at landasin mo. Huwag ka mag-alala. Ano man yung bagay na napagdaanan mo at naranasan mo, at least natuto ka na.
And there's a high fancy, there's an education, di ba? There's a lesson learned. So, para natapos na ang mga sigalot, natapos na yung mga suliranin na problemang pinagdaanan mo. Maaring natuto ka na sa mga leksyon. No? Nalaman mo na ang kahalagahan ng bagay na meron ka. And because there's a need of one, so there's something a new plan, a new ideas. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, no, na dapat mong gawin at dapat mong maisakatuparan dito. And because guys, there's something, the tower moment for a major changes. Some of you, may malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo dito na magdadala sa'yo ng biglaan, no? Hindi mo akalain na itong bagay na to ay maaaring ipagkaloob sa'yo, hindi mo akalain na ibibigay sa'yo, hindi mo akalain na ito na yon, di ba? And because there's the Two of Cups with a partnership. So, meron din about dito sa partnership, sa pakikipag-ugnay, pakikipag-usap, dapat makikinig ka sa nararamdaman mo na kapag iba yung nasa sense mo sa tao na to, kailangan na madali kang umalis agad or kumbaga lumayo o dumistansya. And because there's something, the Justice card, hustisya. Makukuha mo yung hustisyang nararapat sa iyo. There's a justice will be served. Di ba? Makakamtan mo ang hustisyang nararapat sa iyo. There's something good karma. May mga tao man na hindi naging mabuti sa iyo, no, ginamit ka, siniraan ka, huwag ka mag-alala, no, makukuha mo naman what you deserve. Makukuha din nila what they deserve. No, makukuha mo yung mga bagay na karapat-dapat talaga para sa iyo. And because there is something, the Seven of Pentacles and the Ace of Pentacles, represent with the Queen of Swords, there's a clear the boundaries. See? Mas ngayon na maunawaan mo na, no? Lilinisin mo na yung mga bagay sa paligid mo, hindi ka na padadala agad ng mga matatalinhagang salita, mas matututo ka na. No? At yung mga pinaghirapan mo talaga, pag-iingatan mo na this time. And because there's something, guys, with the Three of Wands. Some of you may hinihintay ka resulta, documents, or maaaring meron ditong umuwi, no, galing international, there's a possible na talagang makuha mo at magkita na kayo or maaaring dumating na siya talaga. Or there's a travel, guys, no, magkakaroon ng travel dito. And there's a strength with a confidence. So, kung lakas naman loob mo, lakas naman pakiramdam mo, there is, i-boost mo tong kumpiyansa mo, no, na magtatagumpay ka sa lahat ng mga plano mo. Basta konting pahinga ha, kailangan mo ng pahinga talaga. No, kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo, masyado ka nang napo-frustrate, no? Masyado ka nai-stress sa lahat ng nangyayari. See, there's an Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no? Dahil sa mga pabago-bagong kaganapan. So, this is the moment na mas mo proteksyonan mo na, no? Ano man yung bagay na meron ka sa ngayon. And this is a page of Swords being curiosity. Mas aaralin mo na, mas uunawain mo na, mas tutuklasin mo na, mas pag-aaralan mo na lahat ng bagay-bagay, no? And there's a Three of Pentacles for collaboration. So, there's something connections. So, ngayon, mas Mas pag-aaralan mo na yung bawat eksena ngayon sa mga pakikipag-ugnayan, sa pakikipagsalamuha, no, sa pakikipagtalakayan. So ngayon mas magiging maingat ka na, no? Talaga magiging balance with the Justice card. And because there's a Knight of Wands, no, na magkakaroon dito ng success and adventure, no? Talagang i-enjoyin mo yung bawat moment, no? Talagang pinutol mo na, inalis mo na yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. At mag-i-enjoy ka na yung eksena mo ngayon. No? Mag-i-enjoy ka na sa nalalasap mo or malalasap mo ngayong linggong to. No? Lahat ng bagay na pinagpaguran mo, pinag-ipunan mo, pinaghirapan mo, makakamtan mo na ngayon. No? Kumapit ka dahil ito na yung panahon para muli ka nang makabangon. So let's see. What is additional messages tayo pagdating naman tayo for finances and career, love life at kalusugan? Let's watch this. Okay, so we're back, guys. Nandito na tayo ulit, no? Pagdating naman tayo sa finances and career. Alamin natin at tutuklasin natin ano pang kaganapan sa buhay mo. Pagdating sa finances and career, ang ating mahagilap. So there is something the Seven of Wands. So see, protection and mo at pangalagaan mo ang iyong finances, ang iyong resource of income. No, kung paano ka mag-earn ng pera, protection at pangalagaan mo yan. There's a King of Cups. Your person is very devoted. Or maaaring ikaw ay very devoted, supportive person. No? And there's a Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. No, talaga napapalibutan kayo na toxic, no negative, no, and there's a Eight of Pentacles. Basta mag-focus ka, huwag ka magpapadistract, no, sa mga tao sa paligid mo. There's a lot of evil eye, talaga. Marami ako na sense talaga dito na maraming mata na nakatingin sa'yo. There's a something 5 of 1 C na nagbibigay komplikasyon or kakompetensya, kalaban, ganon. And there's a Three of Swords. See, I told you, inggitera. Sabi ko na nga ba na napapalibutan ka ng evil eye, na inggit, no, sa iyong negosyo, hanap buhay, sa tinatamasa mo ngayon. Now, pagdating tayo sa love life, so this is something the Magician with the power of God, reflections. So may mga bagay na ibinibigay sa iyo ay taong talagang para sa iyo. No? Talagang itong tao na to ay makakasama for good. No, there's another ones, konting tiyaga lang. No, may mga pinagdadaanan kayo as of now, pero konting kembot pa, no, maaring magsasucceed na kayong dalawa. There's a the Hermit card with the answer you need is here. So, binibigyan ka na ng sagot sa mga tanong mo dahil nandito na, no, ang talagang kaliwanagan na maaaring magbigay ng kamalayan sa buhay mo. And there's the Lover. See, talagang connected with your love life. Talagang magiging maligaya at magiging masaya kayong dalawa ng person mo. Now, there's something successful relationship. And there's a Six of Wands for victory, di ba? Magtatagumpay kayo. Alam niyo guys, no, may mga pinagdaanan kayo na person mo, pero kumbaga kumapit kayo sa isa't isa, no? Ginawa niyong sandigan ng isa't isa. So there's the Queen of Cups. Mas masyado ng Ano, kalmado na yung emosyon mo. No, matalino na ang pagdating sa emosyon, matalino ka na sa bagay niyan. Hindi ka na basta-basta papa-apekto. That's good, no? Kumbaga, hinahanap mo na kagad yung punot dulo, gano'n. Hindi mo na pinapalawak, no, yung sigalot, yung talagang, 'di ba, problema niyo dalawa na sinusolusyonan niyo na kagad. Pagdating naman tayo sa kalusugan, guys, there's a the moon card, there's something a revelation. Marami ka pang bagay na matutuklas sa pagdating sa kalusugan. Some of you guys, no, nahirapan ka makatulog, balisa ka, or maaaring nananaginip ka kung ano-ano sa some of nowhere. And this is a Wheel of Fortune with a turning back. No, gaganda ng kalusugan at kalagayan mo. No, pakiramdam mo. No, lahat ng bigat at lahat ng bagay pasakit, pasanin mo, maaaring gumaang na. No, guminawa na. And there's a Ten of Cups, happiness. 'Di ba? Magiging masaya at magiging maligaya ka na. No, talagang magiging maayos ang kalagayan sitwasyon. There's the World card. No, babaguhin na yung mundo mo, yung situations mo, yung eksena mo. Talaga unti-unti nang gaganda ang kalagayan mo. There's a pay attention. Kailangan mo lang talaga mag-pay attention. Minsan sa nararamdaman mo, it's not normal. No, kapag alam mong kakaiba na, kailangan mo magpa-consult, no? Sa it's either medication or spiritual. So, kailangan mo magpatingin talaga. Kasi maraming taong naiinggit behind your back. Baka mamaya ginagawan ka pala, ganyan. Pero, kailangan mo lang talaga liwanagan. So, let's see what is additional messages with the magical fairy messages, advices. And of course, guys, with a pick a card, yes or no. No, pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging tanong at isa lang ang magsisilbing sagot sa tanong mo. No, pipili ka within 1, 2, or 3 kung ano napili mo. Comment down below at yun ang magiging sagot sa tanong mo. Now, of course, malalaman mo ang sagot na yan sa dulo ng reading na to. And of course, guys, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking videos sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga bagong subscribers and followers natin, lalo-lalo na sa mga solid nating subscriber and followers. Maraming salamat po sa inyo. So guys, let's see what is additional messages, advice sa'yo, no, ng ating angel spirit. So let's watch this. Okay guys, so we're back na, no? Nandito tayo with the magical fairy messages, advices. With the magical fairy messages, advices for you. There is a perfect timing. So this is the moment. No, makukuha mo na yung mga bagay na what you deserve. No, naman yung hinihintay nyo, makaka-move on na kayo, makaka-recover na kayo. And there's a new home. Some of you magkakaroon kayo ng bagong bahay, no, bagong tahanan, no? Maaaring makaka-move on na kayo sa lahat ng struggles, sa lahat ng mga naranasan nyo with your families. Now, there's a flower power. Talagang babalik na ulit ang sigla ng inyong buhay. No? Talagang gaganda na ulit ang inyong pagsasama, pamilya. So, let's see what is the yin and yang oracle card.
So, represent with stability and flow. Dadaloy na. No? Magandang kapalaran sa'yo at magdadala ng stabilidad. And there's a message and dream. No? Maaaring matutupad na yung mga pangarap mo. Ano man yung bagay na hinahangad mo, ano man yung bagay na gusto mo mangyari sa buhay mo, ay maaaring maisakatuparan mo na. Ito na yung tamang pagkakataon at panahon na makaka-move on na kayo. Now, there's a reflections. No? Lahat ng bagay na gagawin nyo magre-reflect sa'yo. Maging aware, no? Huwag kayong naglalagay ng salamin sa harap ng inyong higaan, no? Sa inyong higaan po. Basta nagre-reflect po sa inyong higaan, huwag po kayo naglalagay ng mirror, TV, no? Dahil maaaring magkaroon ng third party, third wheel. What is the synchronicities represent what? There's a gentleness. See? Maging mahinahon. No? Huwag kang padalos-dalos. Kailangan demure lang ang atake mo. Ganon. Mahinhin. And because there's something a storm, talaga may pagsubok, may unos, no? Nasusubok at talagang babayo sa inyong relasyon. Susubukan ang inyong katatagan. And there's a raven. Oh my God! May aswang? Totoo ba? Inaaswang kayo, madam, sir? Merong tao talaga na nanalbahe sa inyo na inaaswang kayo. Kaya parang hindi kayo makatulog, no? What is the romance idea for a Mystic Love Oracle deck? And there's a cheating. So, talagang meron dito, hindi siya kumbaga there's a cheating na, there's a broken trust. Hindi siya with your person, ha? Kumbaga, nagkaroon dito ng cheating with other person na maaaring tinatraidor ang inyong relasyon, no? There's an enemy, see? Na sumisira sa inyong relasyon, maaaring hindi kayo tanggap ng person, ng pamilya ng person mo, or either may gumagawa sa inyo, maaaring related sa inyong dalawa na person mo, kamag-anak to, or yun nga, most of all, there's a kamag-anak talaga. And there's a breakup para maghiwalay kayo. No? Para matapos ang iyong relasyon. Oh my God, bakit bigla lumabas to, ha? Ang ganda ng energy doon na sa unang chapter. So, ibig sabihin, yung pinakapunot dulo ng suliranin, bakit kayo nagkagulo-gulo? No? Dahil dito sa tao na to. No? Decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon, magiging masaya ka na ngayon. What is the Jesus loving quote said? A Jesus loving quote said, I am the good shepherd, the good shepherd that given this life from the sheep. See? Kumbaga, ang ating Panginoon, no, ay maaaring ibinibigay sa iyo yung mga bagay na makakabuti sa iyo. Yung mga bagay na alam niyang makakatulong for you. No? Sa paglago mo, sa buhay mo. So, let's see what is an angel's number.
There is a 777 with a perseverance. So, kailangan mo magtiyaga, no? There is a need for a change and perspective on whatever has taken over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road, reach from the wisdom within, and then you just know what the right next step is. So see, baguhin mo yung perspective mo, magtiyaga ka sa ginagawa mo, at bibigyan liwanag talaga ang daan, no, tungo sa gusto mong mangyari sa buhay mo. No, ibibigay at ipagkakaloob sa iyo yung kailangan mong gawin. No, there's a guideline. What is the Money Boom Oracle deck? And there's an alchemy. Oh my God, transform the situation using witchcraft, occult, and learning God's secrets. Oh my God! Talaga sinasabi dito talaga meron talagang gumagambala sa inyo na para guluhin ang inyong relasyon at pamilya. What is a shadow work of and what? From the shadow work, there is a self-compassion. Kailangan mahalin na talaga ang sarili mo. Kailangan magtiyaga ka sa ginagawa mo. At dapat alam mo kung paano mo papapalago ang iyong sarili. At mapapatibay at mapapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? And there's a private relationship. So see, pagdating sa relationship, maging private na kayo. Na huwag na kayo nag-share ng information with other people. Dahil some of them, guys, talaga sinisiraan kayo. What is a clarifying for a love situation? Lalo na modern na yung buhay natin, diba? Yung mundo natin modern na. Kaya mag-ingat po kayo. Clarifying for a love situation, there is something hanging on. Release the past and let yourself love again. So, kasi kailangan mo na pakawalan daw ang nakaraan at magmahal muli. No? Magmahal muli, maaaring ibalik ulit yung pag-ibig, or maaaring magmahal ng ibang tao, or maaaring mahalin ulit yung taong pinakamamahal mo. Clarifying for life situation. Clarifying for a life situation, represent with higher wisdom. Explore option, learn what you can, and expand your horizon. So see, kailangan palawigin mo, palakasin mo, palaguin mo ang iyong kaalaman sa lahat ng bagay. Hindi ka pwedeng yun lang ang alam mo, kailangan palawakin mo ito. Mas bagay na kailangan mo pang matutunan sa buhay mo. So let's see what is a path of the light represent what? A path of the light represent what?
A part of the light represent with the victories. Talagang tagumpay ha. I am grown with the universe, discovering the higher wisdom that lead me to the victory. By directing my thoughts to clarity, I cultivate wisdom, love, and kindness within myself. With this, I am free to embrace all that life offers, knowing that I am guided and supported by divine light. So, si alam mo na ginagabayan ka at sinusuporta ka ng ating angel spirit, at alam mo sa sarili mo magtatagumpay ka sa ginagawa mo, sa situation mo at sa buhay mo, no? At talagang kumakapit ka sa bagay na nangyari sa'yo, may dahilan yan at may ibig sabihin dahil ito yung tamang pagkakataon para matuklasan ito. So guys, let's see what is our yes or no pick a card. Let's watch this. So guys, we're back now. Nandito tayo with a yes or no pick a card. So let's start with the number 1. Kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. There is a no. Rethink your direction. This isn't your path. So, ibig sabihin dito, pag-isipan mabuti direksyon na tatahakin mo. Hindi ito yung tamang pagkakataon. Hindi ito yung tamang daan, no? Sa dapat mong paroroonan. So, kailangan mong humanap ng ibang paraan or kailangan mong humanap ng ibang daan or bumalik sa pinanggalingan mo nang malaman mo yung tamang direksyon na dapat para sa'yo. Huwag mong ipilit, huwag mong ipagpilitan yung sarili mo sa bagay na to. Dahil maaaring makasama din dito maging maganda ang bubunga nito sa'yo. There is a no. Storm too violent, shelter needed. No, mas kailangan mong i-prioritize yung pamilya, no, at ang iyong kalusugan at ang iyong kaligtasan. No, kailangan mo pahalagahan itong bagay na to at sinasabi dito, huwag mong hayaan na tuluyang masira. No, kung ano man yung bagay na meron ka ngayon. Number 3, there is a yes. Resurrect old ideas, breathe new life into it. So see, talagang binabalik dito, ano man yung kaisipan mo, plano mo ay maaaring muling mabuhay. No, muling mabuo ulit yung plano na gusto mong mangyari sa buhay mo at magsasucceed ka dito. No? So guys, this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Aquarius. Aquarius, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasa because don't forget to like and subscribe my channel. And hit ko siya ba for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads na pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush. Lagyan mo Prince.